Eto, ipapa-welding natin, oh. Ayan, oh, naputol yun, oh. Guys, mayong hapon sa tanan. Dito kami sa basement namin. May bubungkagin kami isang bike, mga guys. I-repaint natin. Ay, ipapa-repaint pala, tapos ay, hindi. Paano ganito? Pa-welding gali.
Oo.
Naputol yung seat tube. Ayan, ito yung unit natin, mga guys, oh. Pakita ko muna sa inyo. Grabe, sobrang higko talaga. Yan na siya, oh, napabayaan na, mga guys, oh. Ayun. Eto, ipapa-welding natin, oh. Ayan, oh, naputol yun, oh. Babaklasin muna natin, mga guys. Tara. Ayan, natanggal muna natin yung chain, mga guys. Yun. Yung rear derailleur. Init bigli pa. Oh, putang ina mo ka.
Gago!
Ayan na. Yung likodan mo ng gulong-gulong, mga guys. Tanggalin muna natin. Ouch! Ah! Grabe, tiga-tiga ano. Oh. Tubeless, wala nang hangin, oh. Ubos.
Wala ko na ano. Katya?
Oo. Ay, tiga. Tiga gid, promise.
Tiga na.
Yun. Yun. Ay, love. Ayan. Ayan na, natanggal na natin yung preno sa likod. Natambak ito, mga guys, mga taon na. <laughs> Kita niyo yung gulong niya, oh. Para may expire na. Ay, grabe mo likabok mo. Ayun, natanggal na natin. Meron siya adapter. 180 kasi yung harap na preno niya. Ang shock pala nito, mga guys, is Epixon.
Oh my God!
Ayan na. Tanggal na. Ayun, natanggal na, mga guys. Ayan, natanggal din. So, ayan na, upuan na lang yung tatanggalin natin, mga guys, para magpa-welding si Idol dito, hindi matatamaan o mahuhulugan ng baga o apoy. Bali, in-overhaul ko to dati, mga guys, ng ilang taon nang nakalipas. So, pag ibabalik na natin to, i-check ko na lang kung buhi pa yung mga pampadanlog nito. Yan, di ba?
Parang ayaw na pumasok ng Allen tools ko. What? Ayan, nag-aalog pa. Ayan. Ang brand pala ng frame natin ay Mountain Peak. Tapos yung may-ari nito, sobrang bigat kasi. Tapos ang taas pa. Yung height ng may-ari nito siguro lagpas 6.
Hindi totoo yan.
6 foot yung haba ng paa niya.
Gago!
Haba. Ayan. Tapos yung bigat siguro mga 90 kilos.
90.
No! God, please, no!
Ayun, natanggalan natin, oh. Oh, ito na. Tapon na natin to. <laughs> Joke lang. Susunod naman ulit.